Narito naman po ang kwento ng pag-asa sa likod ng adopted student ng Buguias Municipal Police Station.
Kung karamihan sa mga mamamayan na may ginawang kasalanan at dinadala sa himpilan ng mga kapulisan ay madalas walang pinatutunguhan ang kinabukasan, aba, ibahin ninyo ang kwento ni Jasper Baliw-an, isang bata sa bayan ng Buguias na minsan nang naligaw ang landas at ngayon ay nakahanap ng kanlungan sa katauhan ng mga kapulisan ng Buguias Municipal Police Station. Neto lamang taong kasalukuyan nang masangkot ang labing-anim na taong gulang na si Jasper sa iligal na gawain na naging dahilan upang mapadpad siya sa Buguias M P S na sa hindi niya inaasahan ay ito pala ang magsisilbi niyang pangalawang tahanan.
Si Jasper po ay siguro napasama sa mga barkada niya. And then uh, may tumawag sa amin na sabi nila may dalawang uh, may dalawang katao na allegedly uh, nagnakaw daw sila. So pinapuntahan ko ng mga tropa natin and then uh, doon uh, inimbita sila dito sa istasyon. And then yung ano naman, uh, yung complainant hindi naman nag-file ng kaso, so pinauwi din namin sila. And then after a week, ma'am, uh, may tumawag na naman na uh, complainant na sabi niya, nakuha daw yung motor niya. And then ang sinasabing complainant ay si, ay suspect ay si Jasper. So pinatawag ko si Jasper dito. And then nag-usap sila dito sa istasyon. So ayun, hindi naman uh, nag-file yung complainant. So yun na. Uh, sabi mo kay Jasper kung gusto niya dito muna siya, and then doon na kami ano, nag-conduct ng kanyang background. No?
Hindi hinusgahan ng Pulis Buguias ang ginawa ni Jasper. Bagkus, sila ay gumawa ng paraan para siya ay matulungan at maiahon sa kanyang kinalugmukan. Si Jasper ay lumaki sa kanyang lolo at lola dahil bata pa lamang ay hindi na niya nakita ang kanyang mga magulang. Kaya naman nang sa ikalawang pagkakataon na dinala siya sa istasyon dahil sa isa na naman niyang kasalanan, ay hindi na pinalampas ng mga pulis Buguias na siya ay kausapin, hikayatin at tulungan upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral at iwasan ang gawaing kanyang kinagisnan.
Uh, nag-conduct kami ng uh, background kay Jasper, and then uh, nalaman namin na talagang uh, siya ay nag-aaral doon sa may Sinipsip National High School. Uh, grade ten siya, ma'am. So kinausap namin yung teacher niya na kung pwede na pagpatuloy niya ang pag-aaral niya. Kasi ma'am, uh, more or less three weeks na hindi siya pumapasok.
So doon, hinatid namin sa school and then doon na.
Dito ay napagkasunduan ng mga nasabing kapulisan sa pangunguna ni Police Captain Anselmo na mananatili sa istasyon si Jasper upang siya ay magabayan at matulungan sa kanyang pag-aaral na agad namang sinang-ayunan ng kanyang lolo at lola.
Kahit mo nga ituloy nga eskwela. Kahit mo. Basta ikarim nga hanggang makikuykuy kini Christian niya. Kaya concentrate mo ang eskwela niya. At no, wa, tulungan na ka. Niya. Tulungan na ka nga eskwela, para ti bahala ti usaram sa eskwela, ken gastos niya.
Naging kasakasama nila si Jasper sa istasyon kung saan tuwing umaga ay maaga siyang nagigising upang maglinis, magluto, at maghugas ng mga pinagkainan. Ito na ang kanyang araw-araw na gawain bago pumasok at pagkagaling sa paaralan.
Yes, ma'am, actually, uh, nag-contribute kami mga personnel ko, kasamahan ko dito sa istasyon uh, sa kanyang araw-araw na ano, uh, gastusin.
At neto lamang Hulyo ng taong kasalukuyan ay matagumpay na nakapagtapos si Jasper ng grade ten sa Sinipsip National High School.
So far naman, uh, sabi ng teacher niya, okay naman siya. Uh, hindi naman siya nag-absent and then uh, nakita ko naman yung grades niya, matataas naman, ma'am.
Aming pakikipagkwentuhan sa mahiyaing si Jasper ay kanyang ibinahagi ang kanyang mga natutunan sa kanyang naging karanasan.
Ma'am, ang natutunan ko po sa nangyari sa akin ay piliin ng barkada na nilalapitan para makaiwas at hindi mapahamak sa anumang sitwasyon.
Nabanggit din niya ang kurso na gusto niyang kunin sa kolehiyo kung saan ipinahayag ni Police Captain Anselmo ang kanilang buong pagsuporta kay Jasper hanggang sa makapagtapos ito.
Criminology po. Dahil nung bata pa ako, pangarap ko pong maging pulis, tsaka para matulad po ako sa mga kasama ko dito sa istasyon.
Nagbigay rin ng kanyang mensahe si Police Captain Anselmo para kay Jasper at sa mga kabataan na naligaw ng landas at nasa maling landas pa hanggang sa kasalukuyan.
Sabi nga kay Jasper na magpakabait siya para and then tulungan niya ang sarili niya para makatapos siya sa pag-aaral. And then, willing naman kami na pag-aralin siya hanggang sa kolehiyo, ma'am. Po, yung mga ibang uh, kabataan na naliligaw sa landas, uh, magbago na sila, ma'am. And then para naman uh, in the near future, uh, hindi sila para makapagtapos sila ng pag-aaral, ma'am. Kagaya ni Jasper na gustong-gustong uh, makatapos ng kolehiyo, ma'am.
Samantala, sa aming panayam naman sa ibang personnel ng Buguias M P S ay aming kinumusta si Jasper bilang kanilang kasakasama sa istasyon.
Ang masasabi po namin kay Jasper, uh, siya po naman po ay mabait uh, at masunurin na bata. Itinuturing namin siyang nakababatang kapatid na advice namin sa kanya na pagbutihin niya ang kanyang pag-aaral para matapos niya yung uh, senior high at uh, kung ano man ang gusto niyang kurso o ano bang gusto niyang uh, kurso na pag-aralan, tutulungan namin siya.
Ang masasabi ko lang po kay Jasper is, uh, mabait naman po siya eh. Uh, nakita ko pa sa kanya na ano, may kagalingan, may medyo magaling siya. Mas lalo na sa medyo mathematics, sa solving ng problem, medyo mabilis siya at madali siyang natututo. Butihin niya yung pag-aral niya para yun, makapag-aral siya at makapa, uh, matapos niya yung kanyang mithiin, yung pangarap, para para rin yun sa kanya, hindi naman para sa amin yun o para sa, para sa iba, kundi sa kanya rin yun.
Nag-iwan naman ng kanyang mensahe sa kanyang lolo at lola si Jasper at sa mga kabataan na patuloy na naliligaw ang mga landas.
Uh, mga grands, grandparents ko na tumayo bilang mga magulang ko, nagpapasalamat po ako sa pagpapal- pagpapalaki nila sa akin. Sa mga kapwa kong kabataan na naligaw ng landas, sana magbago din kayo. Yung mga nakaraan na ginawa nyo, huwag nang ulitin. Kaya nyo, kaya nyo rin yan. Matutulungan sa inyo, may, may tutulong sa inyo, basta kaya nyo magbago.
Dahil sa mga pulis Buguias, nagkaroon ng magandang direksyon ang buhay ng isang bata. Isang bata na minsan nang naligaw ang landas at nawalan ng pag-asa, at isang bata na nagkaroon ng mga ate, kuya, tito, tita at isang matatawag na pamilya na magiging kasama at kasangga niya sa pagbuo at pagkamit ng kanyang mga pangarap sa buhay.
Ako po si Police Corporal Melody Pineda na muling nagsasabing sa serbisyong nagkakaisa, marami tayong magagawa at pangarap na matutupad pa.
Talaga namang kapuri-puri ang ginawang pag-aaruga at pagpapaaral ng Buguias Municipal Police Station. Dahil sa pagpupursige ng bata na makapagtapos ng pag-aaral, ngayon ay nakatapos na ito ng grade ten. Sana marami pang ganitong proyekto o programa ang isasagawa ng ating P N P para makatulong lalong-lalo na sa mga batang naliligaw ng landas.
Yes, sir. Napakaganda pong inisyatibo ang ginawa po ng Buguias Municipal Police Station. Kaya dito po sa Police at Your Service, saludo po kami sa inyo.